Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at tibay ng loob. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number four, number thirteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng loob at mas maayos na desisyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng kasaganaan, habang ang white ay sagisag ng kalinisan at malinaw na direksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number five, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng maayos na daloy sa pinansyal at personal na plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng saya at masiglang damdamin, habang ang gray ay sagisag ng balanse at disiplina. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number six, number seventeen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng malinaw na pag-iisip at swerte sa komunikasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang blue ay simbolo ng tiwala at pag-unawa. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number two, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng emosyonal na balanse at kapanatagan. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang orange ay sagisag ng tapang at kasiglahan, habang ang gold ay tanda ng mataas na ambisyon at tagumpay.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number three, number ten, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kumpiyansa at kasiguruhan sa mga plano. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng kaginhawaan at kasaganaan, habang ang silver ay tanda ng proteksyon at katalinuhan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number seven, number fifteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa iyong mga plano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sumisimbolo ng malasakit at pagkakaunawaan, habang ang white ay nagbibigay ng kalinisan at kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number nine, number eighteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at relasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay simbolo ng matatag na loob, habang ang red ay nagdadala ng lakas at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number eight, number sixteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tapang at malinaw na pananaw sa mga desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay tanda ng kaligayahan at pag-asa, habang ang blue ay sagisag ng malinaw na isip at kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-one, number eleven, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng bagong oportunidad at inspirasyon.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay nagdadala ng katatagan at sipag, habang ang white ay simbolo ng kalinawan at panibagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number fifteen, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng praktikal na solusyon at tiwala sa sarili. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay simbolo ng malinaw na komunikasyon, habang ang silver ay nagdadala ng proteksyon at intuition. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty, number seventeen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng positibong pananaw at masusing pagpapasya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay tanda ng karunungan at inspirasyon, habang ang white ay nagdadala ng kapayapaan at bagong pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty-two, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng loob at mas malinaw na pananaw.